So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Pasensya na kayo, ngayon lang tayo nakapag-adventure. Tagal natin walang upload. Bukod sa nagdaan na bagyong Kristine, sumama yung panahon. So, tapos nagpunta ako sa Leyte. Bumakasyon ako dun sa Leyte. Inayos ko yung kubo ni nanay. Di ako nakapag-vlog dun kasi walang ano, walang signal. Hirap ng signal. Kaya pasensya na sa mga kaibigan natin vlogger. Hindi natin na pasyalan. Di kasi ako doon makapag panood gawa ng walang signal. So dito lang ako magdadive. Sakop lang ito ng aming barangay. Dito tayo sa may dulo ng airport. Tawag namin dito Katalahiran. Sakop lang ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Try tayo dito kasi matagal na tayong hindi nakakapamana. Dadayo sana kami ni Idol G P ngayon sa may Dibinobo Island. Kaso may lakad tayo mamaya. Punta ako sa bayan. Kaya si Idol G P na lang yung tumuloy dun. Bali sunod na lang tayo bukas. Baka bukas na tayo makasunod. O depende kung may sampa dun sa dadayo ni Idol G P. Bali update ako kaya mamaya kay Idol G P. Update pa tayo kung maganda yung pakuha doon. Pag maganda, punta tayo bukas, sunod tayo kay Idol G P. Tapos pag madalang, dito na lang tayo. Hindi na tayo susunod, susunod. So yun mga idol, antabay na lang kung ano yung madilinsya natin. Sana maging safe yung dive natin at maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. Medyo malabo yung tubig mga idol. Pero ayos naman, kita naman yung isda. Hindi lang masyado malinaw.
Salamat Lord. Wala pa tayong ilak, di natin na-videohan. Thank you Lord.
Thank you, Lord. Grabe, napakalakas ng agos. Doon natin na pana. Ilang segundo lang, dito na tayo. So ayan mga idol, balik pumagilid na tayo. Ayos na rin at na tatlong piraso tayo. Hindi na nadagdagan yung tatlong piraso natin. Isang grouper, isang ilak at saka ang bluefin trevally. Ayos na, malaking blessing na to mga idol. Libre na tayo sa pang-ulam. So ayan mga idol, tabi na lang tayo sa bahay. Para kiluin natin kung ilang kilo yung tatlong piraso natin.
A few moments later.
So ayan mga idol, dito na tayo sa bahay. Ito na yung tatlong piraso natin. Ayos na rin to. Bluefin trevally natin. seven hundred fifty grams. Try natin kiluin itong unang isda natin. Isang grouper. seven hundred grams. Ang ilak natin. Uh, five, six hundred fifty grams. Yan, six hundred fifty grams yung ano natin, kilak. Bali yung kabuuhan, meron din tayong uh, mahigit dalawang kilo. two kilos and one hundred fifty grams. Ayos na.
Pwede tayong magbenta ng isang kilo nito. Ito yung target nating pangulam. Sarap. Na lang. Ibigay na lang natin to ng ano. Ibenta natin to ng um, two hundred sixty. Na to, two hundred sixty. Tatay naman yung ano nito, angkat nito. Ah,
two hundred sixty.
two hundred sixty.
Mm-hmm.
Di, ay wait, big. Bahin ka masamad gunting.
two hundred sixty.
Okay, alright. May benta tayong two hundred sixty. Pwede si tatay yung ano, maangkat. Gano'n ka?
Yung ko sili.
Ano na nandali? Karasa na.
Kundiri la kuan kuan nakatan pangaliton pagdatong ko baka na ng tao bro.
<laughs> Kasi man taob.